Mga kapatid yas Islam tunay na ang kamatayan ay pinangangambahan ng bawat isa sa atin. Dahil tiyak na ang bawat isa sa atin ay dadaan sa kamatayan. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Kullu maut. Lahat ng may buhay dito sa mundo ay tiyak na sila ay dadaan sa kamatayan. Sa ayot sa gusto natin mga kapatid, darating ang panahon na tayo ay mamamatay. Darating ang panahon na mag-isa na lang tayo sa ating libingan na kung saan ito ay napakadilim at nakakatakot na lugar. Darating darating ang panahon sa ayot sa gusto natin, ang mga mahal natin sa buhay ay iiwanan natin sila at wala na tayong makakasama sa libingan natin maliban lang sa isang bagay. Ang gawain natin dito sa mundo. Yan lamang ang tanging makakasama natin sa libingan natin mga kapatid. Kung anuman ang itinanim natin na gawain dito sa mundo, mabuti o masama, yan lang ang magiging kasama natin sa libingan natin. Mga kapatid Islam, kung iisipin natin ang kamatayan, ito ay nakakapaglambot ng puso ng isang mananampalataya. Sa sandali na ating namamasdan ang isang patay o ang kapatid natin na yumao ay naisipan din natin na balang araw ay tayo din ang pagdadasalan. Balang araw tayo rin ay ibabalot ng kulay puti na tela at ililibing tayo ng mga kapatid natin sa pananampalatang Islam. Kaya ito ay isang napakalaking araw sa atin mga kapatid. Tanungin natin ang sarili natin kung gaano ba tayo kahanda sa panahon na yun. Kung gaano ba tayo kahanda na tayo ay mapag-isa sa ating libingan upa panagutan natin ang lahat ng ginawa natin dito sa mundo. Handa ka na ba kapatid na dumating ang oras ng iyong kamatayan? Mga kapatid sa ang buhay natin dito sa mundo ay isa lamang ang buhay natin dito sa mundo na ipinahiram niya Allah subhanahu wa ta'ala at kailanman ay hindi na tayo mabubuhay ulit dito sa mundo. Kaya't nararapat siya siyang tao na samantalahin natin ang nalalabing buhay natin dito sa mundo sa pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Nang sa ganun, kahit na dumating sa atin ang ating kamatayan, tayo ay panatag na makakasagot sa mga katanungan sa atin, sa ating mga libingan. Dahil alam niyo mga kapatid, sa sandali na inililibing ang siyang tao, sobrang nangangamba sobrang natatakot yung patay sapagkat alam niya na siya ay namatay na at alam niya na pag umalis na ang mga tao na naglibing sa kanya, umalis na ang kanyang pamilya, alam niya na siya ay nag-iisa lamang sa kanyang kubur o sa kanyang libingan. Mga kapatid Islam, ang sabi pa ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, Qul fa mo sa kanila o Muhammad na ang kamatayan na kanilang pinangangambahan ay kanilang makakasalubong Ibig sabihin mga kapatid yung kamatayan kapag dumarating sa isang tao ay hindi sumusunod sa isang tao ang kanyang kamatayan kundi kung dumating man ang yung kamatayan kahit sa ka man naroon, ay sasalubong ka ng iyong kamatayan. Kaya't samantalahin natin mga kapatid ang natitirang buhay natin dito sa mundo sa pagsamba natin kay Allah subhanahu wa ta'ala sa pagkatunay na nakakatakot ang kamatayan mga kapatid lalo na ang isang tao na haharapin niya ang kanyang kamatayan na nawala siyang naipon na mabuting gawain dito sa mundo mas lalong nakakatakot ang gano'ng uri ng tao subalit ang mga mabubuting tao mananampalataya kay Allah Subhanahu wa ta'ala ang kanilang mga mabuting gawain dito sa mundo ay sila ang magiging witness nila sa kanilang libingan sila ang magiging tagapagtanggol nila sa kanilang libingan lalong-lalo lalo na sa kabilang buhay at nawa'y pagkalooban tayo ni Allah Subhanahu wa ta'ala ng tunay na pagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala sa ating mga kasalanan at hindi tayo patayin ni Allah subhanahu wa ta'ala hanggat siya hindi tayo mapabilang sa mga totoong mananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh